Ang 2003 NBA Finals run ng Miami Heat ay isa sa mga most surprising stories sa history ng liga. Sila lang naman ang naging pangalawang number 8 seed na makarating sa finals at ang unang koponan sa loob ng 60 years na makagawa nito na may negative point differential sa regular season. Bagamat ang kanilang playoff run ay maaaring hindi inaasahan, ito ay hindi nakakagulat para sa mga die-hard fans ng Heat. Isa nga naman kasi sila sa mga franchises na may history ng excellence over the past 2 decades. Meron lang naman silang 7 na NBA Finals appearances since 2006. Napakadami nun, mga kaibigan, mga ploks. Bukod sa pagiging pangalawang 8 seed na makarating sa finals, sila din ang unang play-in team in NBA history to win a playoff series at syempre makapunta sa finals. The greatest 8 seed team nga daw. Kaya naman, ang season na yun ay one for the books para sa Heat culture. Kaya nga siguro isang model franchise ang Miami Heat. Spurs nga lang siguro ang pwedeng mag-rival sa success at excellence nito sa modern era ng NBA. Yung slogan nga nila, "The hardest working, best conditioned, most professional, unselfish, toughest, meanest, nastiest team in the NBA" ay talaga namang nasaksihan natin sa taon na yun. At pwede natin sabihin na nagsimula ito sa team president na si Pat Riley, isang demanding pero fair na leader na nag expect na ibigay ng player ang kanyang lahat tuwing gabi. Yung mga practice nga daw nila ay masusuka ka sa pagod, tulad na lang ng sinabi ni Stephen Jackson sa podcast nila ni Matt Barnes. Yung pilosopiya na go hard sa practices ay nakatulong para maging physically at mentally tough ang koponan. Isa rin sila sa mga most unselfish teams sa NBA. Yung unselfishness na yan ay fully displayed sa 2023 playoffs nang manalo ang Miami ng 7 games matapos maghabol ng double digits. Pinaka-notable nga dyan yung Game 5 comeback nila para pauwiin ang Bucks at i-upset ito sa kanilang home court. Talking about leadership na very stable and supportive sa Miami, nagsisimula nga yan kay Riley na since Showtime Lakers ay proven winner na. Pero yung kanyang vision ay maayos na na-execute ng kanyang head coach na si Erik Spoelstra na isa na ngayon sa mga best coaches in NBA. Yung star naman nila na si Jimmy Butler fits like a glove, ika nga, para sa culture nila. Isa nga naman kasi siya sa mga hardest workers at tipo ng player na hindi nagpapatalo kahit gulping-gulpi na ang katawan. Tapos si Udonis Haslem, si UD, may hiwalay na video tayo tungkol sa kanya, search nyo lang plok, na buong karera niya ay naglaro sa Miami, South Florida, isa sa mga most respected at positive locker room presence. At ngayon kilala na din natin ang Miami Heat bilang isang talent development team. Kumukuha sila ng free agents na pasok sa playing style at nagshe-share ng values ng koponan. Tapos ida-draft at ide-develop ang player na yon. Kitang-kita nga natin yan sa pagkuha nila kay Jimmy Butler bilang free agent noong 2019. Tapos dinevelop nila ang undrafted players na sina Caleb Martin, Duncan Robinson, Max Strus at Gabe Vincent. Yang mga yan, ang laki ng contributions sa run ng Miami Heat sa taon na yon. Yang undrafted players din na yan, as of today, nakakuha ng long-term at big deals. Kumbaga, pwede nating sabihin na Miami Heat ang nag-jumpstart ng kanilang career. Kung wala ang Miami Heat, eh baka nga hindi sila nabigyan ng pagkakataon ng ibang teams. Natapos ang season sa 44-38 na kartada, good enough para sa 7th seed sa East. Under the radar, buong taon, natalo pa sa home floor laban sa Atlanta Hawks sa 7-8 match-up sa play-in. Sino nga naman kasi ba ang mag-aakala na makakarating sila sa finals? In-upset nila ang 58 win na Bucks sa unang round. Tinapos ang magandang season ng New York sa East Semis. Tapos sa East Finals, nahabol man sila. Sa 3-0 lead nila kontra sa heavily favored na Boston Celtics, ay nilinis nila ang series in 7 games. Grabe yung series na yun. Pahulaan na lang kung sino ang makakasulat ng bagong record. <laughs> Unang 8 seed na makasweep ng top seed o unang team na makakabalik sa 0-3 sa conference finals. Oh well, Miami Heat ngayon ang may hawak ng most wins by an 8 seed sa isang postseason with 13. Tatlo lamang ang kulang nila para maging kampiyon. Isa pa rin sila sa most memorable teams in recent years. Ang team na may winning culture built on hard work, accountability, teamwork, and talent development. Sila mismo, alam nila yan. Nasa slogan nga nila. Kultura na nagdadala sa Miami to consistently contend for the championships. Oo, may LeBron man o wala, may Butler man o wala. Kaya nga, hindi natin sila pwedeng i-count out. Isa sa mga greatest underdog stories. Yan ang 2023 Miami Heat. Ay siya plok! Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.